Good morning mga brad! Teka lang, ayusin ko lang yung helmet ko. Hey! Long time no vlog. Kamusta kayo mga brad? I hope everyone's okay. Siyempre, alam nyo kung saan na naman tayo pupunta. Uwi na naman tayo Pangasinan. <laughs> Let's go! Yes, sir! <laughs> Bomba daw eh. Mga brad, kamusta kayo? It's been a while. Ang tagal natin walang vlog. Almost isang buwan. I hope everyone's okay. It's currently 7:21, ano. And sana, I pray, hindi umulan sa lahat ng ating daraanan pauwi. So, ang daan natin mga brad ay Makati, papasok ng Buendia Expressway, and then from Buendia Skyway Stage 3, labas tayo ng Balintawak Toll. Tapos from Balintawak Toll, lalabas tayo ng NLEX. Tapos SCTEX hanggang TPLEX Urdaneta. Urdaneta hanggang Santa Barbara. O, di ba? Ganun lang yun. Pero pambira, approximately 2.5 hours to 3 hours yung biyahe. <laughs> Okay lang yun, basta wag umulan. Tara. Woo! Tensyo, your number one talaga.
So naggasolina na ako kahapon. Kaya dire-diretso na tong biyahe natin. Isang full tank lang naman, abot na yan hanggang Pangasinan. May sobra pa, minsan 2 bars. Ano? Kaya yung fino-full tank ko galing Pangasinan, pabalik ng Manila, ay sobra pa yon ng 2 bar. Pwede ko pang magamit yun ulit hanggang, like example, gasolina ako sa Urdaneta, di ba? So, pabalik ng Manila, magagamit ko pa yon hanggang bahay. Tapos, from bahay, pauwi ng Pangasinan, magagamit ko pa yun hanggang sa Petron Bulacan, Petron Marilao. Yan, magagamit ko pa siya ulit pag ganun. Kasi ang isang full tank ko ay approximately 280 kilometers. Sa consumption ko, personal consumption, iba-iba yan. Kasi syempre, may difference yan sa weight, sa road condition, sa driving style, or driving habit, di ba? Kapag mainit ka sa gasolina, syempre, mas malakas sa gas. Ako naman, hindi naman ganun kainit sa silinyador, kaya hindi naman tayo masyado malakas sa gasolina. Saktong rev lang naman. Hindi naman tayo lagi sa red line. Skyway Stage 3 mga brad. Pumasok tayo ng Buendia entry. Alam nyo, medyo ano dito eh, medyo stricto dito mga brad sa Skyway Stage 3. Na-warningan na ako dito eh. Na-warningan ako ng overspeeding. Kasi strictly 60, pero tolerable naman hanggang 80 basta wag ka daw lalampas ng 80. Yan ang sabi sa akin. Kaya ayan, dyan tayo sa borderline, 75 hanggang 80. Buti na ang safe, di ba? Kaysa hassle pa tayo tutubos ng lisensya sa Manila ba yun o sa Quezon City. So, comply na lang tayo para walang hassle. Kanina mga brad, iniisip ko, no? Dati naman nagbibiyahe ako nakasasakyan. Bakit ngayon, ano, ako ay naka big bike or nakamotor? Naisip ko na rin naman na yun. <laughs> Kasi di ba, meron naman ako kotse, nasa Pangasinan, ba't di ko siya gamitin dito? Well, yung tanong na yan mga brad ay siguro hindi kayo mag-a-agree sa akin, ano. Pero kasi grabe yung traffic dito eh.
Grabe yung traffic dito sa Metro Manila. Alam ko marami sa inyo sa mga nanonood, ano, patuloy na nanonood sa mga vlogs ko, ano, shoutout sa inyo. Ano, alam ko naman na alam nyo rin yun. Grabe ang traffic sa Metro Manila. Lalo na dyan sa BGC. Isipin mo, ilang kilometro lang yung babiyahiin mo, tapos abutin ka na isang oras. <laughs> Wala pa nga ata 10 kilometro papunta ng opisina, pero pambira nasa 30 to 45 minutes yung biyahe ko papasok ng office. Isipin mo yun. Pero buti na lang, meron ako scooter, nasa 10 to 15 minutes lang. Kasi syempre bike lane, 'di ba? So hindi ka ma-traffic. Ano, kung magmomotor naman ako, mas mabilis. No, nasa 10 minutes, ganyan. Ano, kasi gabi yung pasok ko eh, walang masyadong sasakyan sa daan. Kaya ayun yung isa sa main reason bakit hindi ako nagkokotse. Lalo na sa expressway, di ba? Sa expressway, may times na traffic talaga eh. Pag motor, lane filter ka lang eh. So alam nyo mga brad, ang travel time ko pag sa kotse, 3 hours, mabilis na yun. No? Yan na yung walang traffic talaga. Pero pag na-traffic ako, minsan inaabot din ako 5 oras eh. Partida, wala pang stop yun mga brad ah. Pero pag gamit ko si Tencho, pag naka-big bike ako, pa uwi, 2.5 hours, nakukuha ko siya. May stop pa yun. Mga 10 to 15 minutes stop sa SCTEX. Alam niyo man, sa yung paborito kong stop doon sa PTT. Kasi halfway na yun eh. So, ang laki ng difference, ano? Although, sa kotse, hindi ka masyadong pagod. Kasi syempre, ang ganda ng upo mo doon eh. Nakakapag-relax ka, ano, tas aircon ka pa, ano, at ang pinakamagandang ano, pros kapag kotse is kapag umulan, hindi ka mababasa. Gaya ako nung last na biyahe ko last week, galing ako ng Pangasinan, ano, bumalik ako ng Manila. Mula sa Pangasinan, ano, walang ulan. Pagdating ko ng Bulacan, dun pambihira, diretso ulan hanggang makauwi ako ng Taguig, BGC. So, ayun yung cons, ano. Pros and cons naman yan lagi eh. Sa big bike at sa kotse. Siyempre, titimbangin mo na lang at ano dun yung mas okay sa'yo. Ako, pinili ko yung motor kasi maliban sa excitement, ano, ng pagmumotor, although yes, mas delikado siya compared sa kotse. Pero kasi naman sa expressway, tahimik naman yung mga kotse dyan, di naman sila malilikot. No, di kagaya sa mga public highways. Naku. So, 'di ba, yung risk, ano, mataas kapag sa public highway. Di tulad sa mga ganito expressway, steady lang kadalasan yung mga sasakyan. May mga mangilan-ngilan na malilikot, pero madalang.
Kaya mas okay talaga para sa akin ha, kapag long ride is big bike. Wag lang maulan. Yun lang talaga. Hindi ko na na-videohan mga brad, pero ang daming nahuli na overspeeding dun. Ah, sinasabi ko, di ba? Kaya maganda comply na lang tayo sa ano, para less hassle. Anyway, pwede naman hanggang ano eh, less than 80. Diba? Hindi naman na nakakabagot yun. <laughs> Kaya comply na lang tayo, diba? Pare-pareho naman tayo makakauwi. So ayun na nga, no, pinag-usapan natin kanina mga brad. Big bike versus kotse. Dugtungan ko lang, no, isa pang naisip ko na reason. Kasi kapag mag-isa ka, maganda talaga naka big bike. Kasi syempre, dito naman mayangkas mo isa lang eh. Tapos, hirap pa kayo sa gamit. Diba? Gaya nung nagbiyahe kami last week ni Commander. Hindi ko na na-vlog yun eh. Nagbiyahe kami last week. Dala namin isang backpack lang kasi hindi na kasya. <laughs> Ayun. 1,082. Ayun, limited lang yung may sasakay mo tsaka may kakarga mo. Pero kapag naka-kotse ka, syempre mas marami kang may sasakay. Mas marami ka rin makakarga. Naalala ko yung nagbiyahe kami ng mga kapatid ko dati, 2019, 2020, hindi ko na masyado maalala. Puno kami doon kay Alpha. Eh, sedan lang yun, 5-seater. Tapos ang dami namin gamit sa likod, pambira. <laughs> So yun yung pros, ano, kapag nakakotse ka. Eh, syempre, sama mo pa yung gasoline, di ba? Mas malakas talaga pag kotse. Pero di ba, may kanya-kanyang ano yan eh, pros and cons. So my take, ano, kung ako lang, kapag mag-isa ka, maganda, naka big bike ka. Pero kapag may mga kasama ka, ayun, of course, matic, 100%, no, kotse talaga. Mas convenient, mas di nakakapagod, alam mo yun? Panalo talaga. Pero kung kagaya mo ko na mas gusto yung may hampas ng hangin, ganyan. <laughs> Eh, sa motor na lang tayo, di ba? Let's go mga brad! Oo, di ba? Sana all. Sana all may back ride.
<laughs> De, pero ganyan kami last week ni Commander, no? Back ride ko siya. Kaso yan ang masarap na ano, kapag may back ride ka, adventure bike. Kasi sobrang upright niyan, tapos ang luwag ng upuan. Ito kasi si Tencho, maliit yung upuan, tapos wala sandalan. Yan, pwede ka magkabit ng ano, top box, oh. Teka mo, may mga top box sila, oh. Kasi sila sumasandal. Diba? Mga adventure bike talaga. Adventure bike number 1. Mga brad, nandito na tayo sa SCTEX. Ang aking paboritong stop, PTT, SCTEX. Pahinga lang tayo saglit para hindi naman bugbog si Tencho, no? Layo ng biyahe eh. Ay, mga 10 to 15 minutes lang, papahinga tayo dito. So, umalis tayo ng office, 7:20 AM. Dumating tayo dito sa ating stop ng 8:34 AM. So, 1 hour and 14 minutes. Halfway na tayo. Sir, saan yung panghangin nyo? Oo. Okay. Yun. Air. Hello. Hangin lang po. 38. Ay, fudge. <laughs> Muntik nang na-shoot. Paramdam ko malambot eh. Kasi parang nahihirapan siya umarangkada eh. Yun. Salamat po. Hindi tayo magtatagal mga brad kasi medyo umaaraw na. Mainit eh. Tara. Let's go! Ito na tayo mga brad sa SCTEX Toll. Papasok to ng TPLEX. Dagupan City mga brad. Ay, Urdaneta pa lang pala. <laughs> Hindi ko na masyado pinakita sa inyo yung TPLEX mga brad kasi majority na makikita nyo dyan ay puro bukid, puro palayan, maboboring lang kayo. Yan, para sa akin ha, yan ang pinaka-boring na <laughs> part ng expressway, TPLEX hanggang dulo. Boring kasi wala masyadong, parang isa na lang ata yung gasolinahan dyan eh. Petron na lang. From pag galing ka ng ano, SCTEX, Petron na lang yung gasolinahan dyan. After nyan, wala na hanggang dulo, which is sa Rosario La Union, kung di ako nagkakamali.
Kaya kung pupunta kayo ng Baguio at pagdating nyo ng SCTEX ay medyo low on gas na kayo, yung una na madadaanan yung Petron ay magpagasolina na kayo sapagkat yun na rin yung last na gasoline station na madadaanan nyo hanggang maka-exit kayo ng expressway. So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, no, na mas okay magmotor sa expressway kasi yun, tahimik lang yung mga kalsada. Ay, yung mga <laughs> kalsada. <laughs> Mali. Tahimik lang yung mga sasakyan, ano. Whereas sa mga ganito, public highways, public roads and highways, ayan, may mga, oh, kita nyo, diba? Ayan sinasabi ko, diba? So, syempre, kailangan nating mag-anticipate. Ano? Kailangan mong mas mag-ingat. Minsan pa may mga bigla-biglang tumatawid, di ba? So, iba yung safety kapag nasa public highway. Iba yung dapat malakas yung anticipation mo. Tsaka mabilis dapat yung mata mo. Tignan mo yung mga kapaligiran. Tignan nyo, hindi ako makapagpatakbo na mabilis dito kasi kailangan mag-ingat. Ayan, tignan nyo, may ka-counterflow pa. Diba? So, ingat-ingat lang talaga. So, paano mga brad? Malapit-lapit na tayo sa bahay. That's all for today's vlog. No? Yun lang naman ang ating expressway serye. So, hanggang sa susunod na vlog. Maraming salamat sa inyo mga brad. Lagi ko sinasabi sa inyo, alam nyo na yan. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Alright!